Hello mga mare, magandang araw! Welcome to my vlog! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano lutuin ang chicken adobo sa gata. Spicy chicken adobo sa gata. Yan. At syempre, dahil maanghang yan, ipagbubukod ko ang aking mga chikiting ng plain adobo. Yan. Kasi hindi sila kakain ng maanghang. Ayan. Chicken adobo with atay at balun-balunan. Na natin ang mga sangkap na ating gagamitin. Isang sibuyas, bawang, kalamansi, patatas, talong, atay balunan ng manok, at chicken. Ayan, chicken, hita po yan. Ayan, hiwain na natin ang ating bawang ng pinong-pino. Then, balatan natin ang ating sibuyas at hiwain panggisa. Next is yung kalamansi na gagamitin natin pang marinade sa ating chicken. At ang talong, hiwain din natin katamtamang laki. Ayan na ang ating bawang na nahiwa, ang sibuyas, kalamansi, patatas, talong, ang toyo, paminta, ikakrak po natin yan ha. Ang ating chicken, ayan, ibabad na natin siya sa toyo. Lagyan rin natin. Diyan na natin ilagay ang paminta. Ayan. Ibuhos na rin natin ang ating kalamansi. Siguraduhin pong malinis ang ating mga kamay bago mag-prepare ng pagkain ha. Ayan, haluin natin. Imamarinade po natin yan at least 1 hour po para kumapit ang lasa. At after 1 hour, ayan, kapag mainit na ang mantika, iprito na natin ang patatas at talong. Iba-brown po natin yan mga mare ha. Ayan. Prituhin, baliktarin. Ayan, kapag brown na, set aside na natin siya. Nga pala mga mare, halagang 150 pesos nga pala yung bili ko dun sa manok, kasama na dun yung atay balunan. Ayan, at pagdadalawahing luto ko nga siya. Isang original adobo at isang adobo sa gata. Okay, alright. Maggisa na tayo ng bawang at sibuyas.
Ayan. Slightly brown lang natin ang ating bawang. Ayan, lagay na natin ang sibuyas. Ayan, halu-haluin, gisa-gisa. Alam mo na, mahilig tayo maggisa eh. Tayo mga Pinoy talaga, mas prepare natin ang nagigisa. Ayan. Lutuin natin ng konti ang ating sibuyas para malasa. Ayan, ilagay na natin ang ating atay balun-balunan. Gisa-gisa natin. Ayan. Hindi na ako nagdagdag mga mare ng mantika kasi yung manok is mamantika na talaga siya. Kaya hindi na ako nagdagdag. Hahayaan ko na lang siya magmantika. Yan, igisa-gisa natin siya ng konti. At tatakpan natin to mga mare ha. At hayaan nating maluto kahit paano at kusang lumabas ang kanyang mantika. Ayan. Hintay tayo ng mga ilang minuto. Ayan. At medyo lightly brown na ang ating atay balunan. Ayan. Pwede na nating ilagay ang ating chicken. Ayan. Ayan na ang ating chicken. Isinama ko na yung pinagbabaran. Ang bango nito mga mare. Ayan, haluin. Nga pala mga mare, nagdagdag nga pala ako dyan ng isang basong tubig, hindi ko na naipakita. Ayan, tinakpan ko na. Maghintay tayo ng ilang minuto. Ayan, kumukulo na siya at luto na yung manok na yan. Pero mas masarap kung palalambutin pa natin siya. Nilagay ko na nga pala ang patatas. Ayan, para maluto ng tuluyan ang ating patatas. Half cook lang kasi ang patatas ng prinito ko mga mare. Kaya kailangan lutuin pa siya. At eto na nga, paluto na ang ating manok. Naglagay na ako ng pampalasa, Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman, Maggi. Diba? Ayan, luto na ang ating chicken adobo. Yan. Magbubukod tayo, mare, ng mga pang-ulam ng aking mga chikiting. Ayan. At iiwan ko dyan ang aking pang adobo sa gata. Kumare, taob ang kaldero namin ito kahit kaming dalawa lang mag-asawa kapag chicken adobo sa gata ang aming ulam.
Yan. Ayan na yung iniwan kong pang adobo sa gata. Sinet aside ko na yung ulam ng aking mga anak at habang niluluto ko nga ito mga mare, kumakain na ang aking mga chikiting. Ayan, nilagay ko na ang gata at ang talong. Yan, hintayin ko na lang siyang maluto. Yan. Hintayin ko na lang maluto ang gata. Kasi luto naman na yung chicken. Mabilis na lang ito mga mare. Siguro mga 2 minutes lang luto na yan. Yan, halu-haluin lang natin. Huwag na natin takpan mga mare kasi baka magbuo-buo yung gata. Naku, ang sarap nito. Promise. Subukan nyo to mga mare. Sigurado, taob ang kaldero ng kanin nyo nito. Ayan, at maghahanap ka pa panigurado ng bahaw. Sarap nito kasi may sipa siya ng anghang. Naku, mga Bicolano at Bicolana mahihilig sa ganito. Ayan. Pakukuluin lang natin. Ayan, kumukulo na siya. Malapit na yan, maluto. Ayan, halo lang ng konti para hindi masunog yung ilalim. Ayan, ang bango nito mga mare. Sigurado, ang sarap ng kain nyo. At ayan na nga, kakain na kami. Hindi na nga namin napigilan ng mister ko. Nagkamay na talaga kami kasi naku, ang sarap kumain lalo na kung nagkakamay ka at maanghang pa yung ulam mo. Naku, naparami yung kain namin nito mga mare. Ayan, nag-request na nga ako ng soft drinks kasi ang sarap nito sabayan ng soft drinks. Promise. Ayan na, para kami nagpapaunahan ng aking asawa kumain, no? Naubos namin dyan yung kanin. Naku, wala kaming pangsangag bukas. Kasi naubos namin ng asawa ko yung kanin namin. Sabi ko sa inyo eh, tataob talaga ang kaldero nyo pag ganito ang ulam nyo. Kaya, ano pang hinihintay nyo mga mare, subukan nyo to. Sulit na sulit. Murang-mura lang. Pasok na pasok sa budget. Ayan. Hanggang sa muli. At kung nagustuhan nyo mga mare ko ang aking video, please like and share naman po at pa-follow na rin po for more videos. Thank you! Bye!